Good morning guys! Ayan, kape-kape muna tayo. Dito sa amin ay 1 week na atang umuulan. Talagang ang sarap talagang mahiga muna. <laughs> Kaso hindi pwede kasi tindera ka. Manghihinayang ka talaga sa benta. Katulad ngayon, maga ako nalit na ako magbukas pala ngayon kasi nung nakaraan lagi akong 5 a.m. Ngayon nasarapan ang tulog. So, nagbukas ako ano na 5:35. Akala ko wala na akong ano mahabol na mga trabahante kasi nga dito sa amin ang inaano ko talaga ay estudyante at saka trabahante. Yan talaga yung aking inaano, hinahabol kapag nag-open ako. Sabi ko sa isip ko, hey, ba't pa ako ngayon pa ako <laughs> nagising? Kasi kanina yung alarm clock ko, 5 a.m., nag-a-alarm na talaga siya, pinapatay ko lang. Ngayon, nagsisi ako na pinapatay ko. Akala ko wala na akong magiging benta. Eh, maya-maya pagkabukas ko, may nagbili ng 2 kilong bigas, tapos sigarilyo, tapos kape. Di ba, nakaano pa, nakahabol pa ako. Maulan kasi dito guys sa amin. Eh, pag ganitong maulan talaga, naku, asahan mo, kunti lang talaga yung bibili dahil yung iba, eh, tinatamad talagang lumabas, di ba? Parang kagaya ko, kung wala akong tindahan, ay naku, ba't ako gigising ng maaga eh, no? Kaya yan, ang ginagawa ko, kape-kape muna. Tapos, mamaya-maya mag-i-edit ng vlog. Para meron naman tayong swelduhin, di ba? Kaya, ayan. Tamang kape-kape muna ang tindera nyo. Hanggat wala pang mai-content. Ang hirap din kasi guys maging vlogger, no? Wait lang. <laughs> In-stop ko kasi may bumili. Nakatatlong itlog na ako nabenta. Ayan.
Kano yan?
Twin pack? Pila day? Yan, may bumili ulit. <laughs> Umano lang ako guys, pasensya nyo na yung aking mukha eh. Naghilamos lang ako. <laughs> Tapos nagmumog. Tapos kape. Ang pangit din naman kasi ng lasa guys kapag magtoothbrush ka. Ang pangit ng lasa kapag magkakape ka. Pagkatapos magtoothbrush, magkakape. Naiiba na ko ng lasa. Kaya tamang mumog lang yung tindera nyo. <laughs> Tapos hilamos yun na yun. Pagka 9 a.m., close yung tindahan dahil maliligo naman ang tindera. Kasi pag 9 a.m. ng umaga, medyo wala nang ano yan. Wala nang namimili. May oras talaga ako dito. Wala nang namimili. Tapos, kailangan 10, nakabalik na pag-open kasi yan, may labasan na na estudyante yan. Kung yung may pasok. Kahit yung kapag Sabado at Linggo, kailangan din 10, balik na. Open na ng tindahan. Ganun, may pahinga dito. <laughs> Pag sa hapon naman, 1 a.m. to 3, yan, close ang tindera. Dahil natutulog. Tsaka patay din naman kasi ang oras na yan dito sa amin. Ano, wala talagang bumibili. Tinry ko yan ng isang linggong hindi natulog. Wala. Ano talaga ang alauna. Kasi kahit yung katapat kong mga tindahan, eh, close din. Dumaan na yung school bus. Yung tipong malamig yung panahon guys, pero ayun oh. Naka-electric fan pa rin. <laughs> Ewan ko ba. Kulang ba yun guys? Kahit malamig yung panahon, pinagpapawisan pa rin, nakakaloka. Kaya hindi ko maiwasan <laughs> yung electric fan. Sabi nga ng mga bumibili, ako lamig-lamig na, nag-electric fan ka pa. Kasi nga, umaano sa kanila yung lamig. Yan, malapit ko nang maubos yung aking Milo. Nescafe yung tasa, Milo yung laman. Di ba? Kayo dyan mga kasari, magkape-kape na rin kayo. Dito na muna yung aking vlog. Wala na akong masabi. Kita-kits na lang tayo sa susunod na vlog.